Hello for day 3 in the Philippines. Good morning. Hello world. Nandito ako. <laughs> Nag-e-edit. Ano oras na? Ay, grabe. Jet lag pa rin ako dahil. Pero pag uwi ko kagabi, galing nga sa minute ko yung mga friend ko. Naligo lang ako. Borlog talaga ako dahil. 6:44. Mag-alas 7 na. Pagpe-prepare ko na si Madir. Si Madir lang kasama ko, yung pamangkin ko. Hindi. At kaka-message lang yung pamangkin ko. Grabe. Wala na naman daw. May pumutok daw na poste ng Meralco doon sa may amin. Eh, ngayon yung check-out ko dito. So, mag-iisip pa ako kung ako'y uuwi o hindi dahil o maghahanap ako ng hotel dahil na-disappoint ako dito. And dahil pagdating ko dito kahapon, istorya ko na ngayon. Itong kama may mga langgam. Malinis naman siya, may langgam lang na itim. Hindi naman sakit sa balat yung itim na langgam. Kaso ipapakita ko sa inyo. Nasaan ba yun mga? Yung mga ganyan, oh. Ayan, ganyan. Eh, gumagapang. Pagdating ko na pagdating ko dito, kasi nga gusto ko na, yung unang dating ko dito, gusto ko matulog, ganyan, ganyan. Tsaka pala linis, ang daming gabok. Ayan yung picture. Tapos kagabi, syempre natulog na kami. Nabayaan ko na, hindi na ako nagreklamo. Yung pamangkin ko, which yung pamangkin ko naman, nakatulog dito, hindi na kami pinagbayad. Dapat mag-extra bed ako. Sabi ko, tinanong ko naman magkano po yung bayad, ganyan, ganyan. Wala naman daw. Basta dito kami magtulog. Pero yung pagkain, ako na mag-shoulder. Yung breakfast kasi hindi kasama sa booking. Kami lang dalawa ni Mother. Abaday, pagdating ko dito kagabi, kasama ko si Mother, ang kalat ng basura ay nandoon pa. Ayan, oh, pinicturan ko. Hello naman, Diyos ko. Hello naman. Ako naman po hindi mayaman, pero, naman. Diba? Anyway, ang aking my dear. Hi, my dear. Ayan, good morning sa mga kamime.
Hello. Good morning.
Sa mga kamime, hindi niya alam na darating ang... Hello na. <laughs> Hindi niya darating si Nakeya. Dahil nga may pumutok na poste. <laughs> Hindi niya alam. Fresh? Fresh ka ba today? Fresh ka?
Ah.
Fresh ka? Fresh.
Oo.
Nakatulog ang bongga.
Oo.
Mm.
Isang beses ako nakaihi.
O, bongga yan.
Oo.
Ibig sabihin noon, ang iyong sugar ay hindi masyadong mataas.
Oo.
Pag palaihi ka, yan, mataas ang sugar.
Ay, ang boses ko. Jet lag pa more. Ano yung masarap?
Hindi na mukha sa tolya.
Ano yung masarap? Anong masarap?
Ano?
Masarap ang iyong?
Oo.
Sarap ng tulog niya.
Nakatulog kasi ako eh.
<laughs> Ayun.
Ay, naligo kasi ako ng maayos.
Maligo ka pa. Nagchichika si Mother, masarap daw at mainit ang tubig.
Ah?
Sabi ko, Mother, deserve mo yan.
Ang bilis sumababa ng buhok ko.
Eh, gusto mo lang magpagupit.
Kailan lang rin pinagupitan ko eh.
Gusto mo na lang magpagupit. Eh, meh.
Ah.
<laughs> Eh, meh ako ni Mother, ah. Gusto mo paganda, day. Ako nga ang buhok ko, oh. Talagang dryness to the highest power. Gusto magpaganda ni Mother, nagpaparinig. At siya ay, iniwan ko yan kagabi at nga, nag-ano kami, meet and greet ko lang yung nag-coffee lang naman kami, siguro mga 1 hour. Sabi ko, Mother, dito ka muna, maligo ka, magpa-fresh ka. Hindi sumama yung pamangkin ko dahil marami daw gagawin. Then sabi ko, naligo naman siya. Oh, fresh ka. Gawa kagabi, maganda daw yung tulog niya. Gawa kagabi.
Sarap ang tulog.
Happy siya. Oh. Maligo na tayo mamaya.
Oo nga.
Dahil maghapon na naman tayong gagala. Kasi babalik siya sa turok niya gawa sa pusa. Tapos may schedule kami sa dentist. Mamayang 1 p.m. So, ano ka muna sa pusa turok. Ano? O sige na. Ayan na mga bisita. Ayan na, ayan na. Good morning! Ang aga nyo ah.
Walay na naman, Annex.
Ilang? Oh, nahagard.
Hindi pa matatapos eh.
Naliligo na si Lolar. Nasaan na? Ay, ang daddy nyo ay umalis na.
Umalis na.
Oh, kawawa naman. <laughs> Higa kayo doon. Ayaw nyo. Oh, wow. Oh, ay, oh.
Ako lang ang tao dito kagabi.
Happy, happy sila. Bisita ng aking Maria.
Kung kayo sa mama, hindi may kasama ako.
Ang aga nyo, day. Tinatanong ko na sa Arabella.
Araw.
Mag-Arabella ako, day. Nahagard ako dito.
Bata.
Ang Madeir, ang daming ka-text. Oh, pak. Asabi ng pamangkin ko, ay, jowa. <laughs> Diyos ko si Madi, sari-sari din ang eksena sa life eh.
Kanina pa kayo nag-aaya dyan. Punta na sa garden. Picture daw ang mga bagets. Ere ay may S na siya. Kasi kanina pa siya nagyayaya ang ating totoy. Oh, yan, oh. Yan.
Yes! At kami ay mag-check out na ako. Oh, tinan niyo naman, malinis. Oy, oy, grabe pala ito, oh. Ayan, oh, nabasa na talaga.
Pinunasan ko yan, Nene.
Bakit? At saka nagbabaha dito.
Basang-basa.
Bakit nagbabaha, oh? Ano ba yan? Hindi kasi kami nilinis kahapon, eh, kaya napakadumi. Pero tinan mo naman dito. Sabi ko ayusin ang ano, oh. Ito na lang yung gamit ko. Yung banyo lang talaga. Oh, maayos. Inintay lang namin ang kapatid ko. Kami magche-check out na. Ano oras na, 9?
9:03.
Mag-check out na, 12 pa naman ang check out. Ayoko nang pabalik-balik, pagod. Pamasahe din, gasolina, di ba? Nasa sasakyan na naman kami. At tumapos na kang magcha-Jollibee. At may tunay na pabebe. Ito ang tunay na pabebe na sa tabi ko. Ang pabebe girl. Pabebe girl ka ba? Ha? Sino tunay na pabebe? Ayun. Ito ang tunay na pabebe. Pabebe girl ka?
Bande.
Hindi ka na alien, my dear. Pati nga ngipin. <laughs> Pabebe girl ka? Ha? Pabebe girl ka? <laughs> Sino tunay na pabebe?
Sino pa, bebe, ate?
Ayan, ayan. Ikaw daw pabebe girl. Oo. Asan lipstick?
Kuya, dyan kami sa tapat.
Ito sa kabila.
Ay, binigyan ko ng lipstick. Talaga namang sinuot na lang ng sinuot.
Dyan sa Bit Divide Medical.
Naka-sinuot mo ng lipstick mo?
Oo. Ay, yan lang sabi ito eh.
Oo.
Alam na, Lola.
Alam na. Tuturuan nga, di ba siya yun sa pusa? O, last turok na niya.
Aray ko ni aray
Oy, may bayad yan, bayad na.
Ayan.
Babayaran.
Oh, bongga. Ito yung rabies. Dito kami pupunta. Aba, nauna na si Pabebe Girl. Ayun o, kapit siya. Mahirap na ang tuhod ni Pabebe Girl. <laughs> Nahihirapan siya. Wala kasi siyang exercise. Ayan. Ayan na, tuturukan na.
Kamukha mo nanay yung ano.
Ah. <laughs>
Ikaw ba yung kausap last time na humingi siya ng budget sa'yo?
Opo. Ah. Kagigising ko lang po noon.
Alam mo, tuwan-tuwa siya sa'yo noon. Sabi niya, anak ko, bait-bait ang anak ko.
Ah.
Salamat daw sa'yo. Tapos binigyan mo pa raw ng
Ah.
Dala niya yan, no?
extra pang Jollibee.
Ah.
Tama?
Dala niya yan, no?
Sabi, kasi parang magkano lang magagastos ng Lola.
Dala niya yan, no?
Sabi niya, sabi, ganito lang hingin mo, sinesenyas pa.
Ganda.
Sabi, bakit?
<laughs>
Nagpadagdag ka para may pan-Jollibee ka.
Hindi man naman sila nakahingi ng pampadagdag. Ako nagkusa.
Yes.
Kasi pagkaturok, alam ko yun eh. Feeling ko na kailangan niya kumain.
Basta kanya pa sabi
Nanay, alam mo, ang bait pala ng anak mo.
din daw niya lang.
Kung makagat na kayo, magbabalik din
Alon.
Ang bait pala ng anak mo.
dito for booster, ha?
Anong sabi te? Day na niya.
Ate,
Dapat talaga yung mga pusa nilalagay na sa shelter dito sa San Pablo.
Kaya nga hindi ko na pinakaka.
Ang dami ng napupurisyo.
thank you daw sabi ni Ate Bill.
Sabi mo, welcome. Halika na, my dear. At tayo ay papagupitan na kita.
Eh, dalawa uwi na.
Uuwi na sila. Sumabay na muna kayo. And yes, dito kami. Pataas to, di ba? Ayan.
Pabangus ka.
Oy, pataas. Magpapagbangs ka.
Kaya ko pumanik ka.
Oh.
Basta dito sa mamaya.
Dito kami. Papanik kami dito. Papa-fresh na kami ng hair. Kasi may schedule kami ng alauna. Tanong natin kung aabot ng 1 bago mag 1 o'clock. Kasi may schedule kami sa ngipin. Ano oras na ba, Kea?
11:09.
Ay, 11:09. O, sige na, go. Tatanong muna natin.
Pamangkin ko.
So, walang magugupit kay mother. Ang ending, ako ang nakasalang. <laughs> Sorry naman, mother. Better luck next time sa'yo.
Pag nasa malamig, alien, ano?
Papahot oil ako. Oo, alien ka, oh.
Ano? Ano?
Alien.
Sabi ko, pag nasa malamig, alien yan.
Alien, oo. Pag wala, green ano, green, infrared, imbis na red, green, infra-green, infra-green.
Ano yun, tita? Ano yun? Bakit yan?
Aba, ewan ko.
Alien nga tayo, alien. Alam mo ba yung alien? Taga ibang bansa.
Hi.
Yung nanay mo tulog na. <laughs> Grabe si ano, oh. Grabe. <laughs> Grabe to si... Sino ang ginagawa? <laughs> Pinaglalaroan ka. Make-upan mo si Lola. Ayan.
Aray ko, dede ko.
Ah, magkabugera. Na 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 na. Nakaano siya eh. Naka-lipstick yan. Ayan oh. Tignan mo naman ang ginagawa ng batang ito. Ay oh. <laughs> Ay oh.
Sasampalin kita dyan eh.
<laughs> Ang lakas ng pahid eh. Lakas ng pahid mo, Day. Mapahid ka ba?
Hindi.
Utang harutan yung maglolo. <laughs> Ay, oo.
Sasampalin kita.
<laughs> <laughs> Yung lipstick daw, yung lipstick gusto makita. Pakita mo yung lipstick mo. Yung lipstick.
Wala yan makukuha dyan.
<laughs>
Ay, oh. Sige, kukuha ng charger. Aray, ang dede ko, nadadali na.
Yung lipstick nga.
Bumaba si Ate Geng.
Yes, para naman talaga nariban na oh. Nagpaano lang ako. Tawag dito kaya hot oil.
Oil.
Tapos pinalansya lang ni ate.
Dahon. Si Jason tinawag.
Pinatanggal ko, nagpagupit po ako mga kami.
Ano doon baga? Akala ko sa Chibo. Hindi. Thank you. Ang init.
Hello, Doktora! Welcome to my vlog.
Hi!
Wala, infra-green tayo ngayon. Nandito ako kay Doktora, kay Moira San Pablo. Si Doktora, ano nga ulit ang name mo?
Rose.
Kay Doktora Rose. Nagpapacheck nga tayo ng ngipin. Di ba nga sabi ko, kaya din ang akin ng pag-uwi ay gawa din, isa din to sa aking dahilan. Dahil napaka-expensive talaga doon.
Ayun lang.
Hindi pa mako-cover ng lahat. Maglalabas pa rin ako ng sarili kong pera. Kaya I try dito na lang sa Pilipinas. At least nakita ko din ang aking madear. Diba?
Yun lang. Mas maganda yun.
Ayun yung mas maganda.
May perks na ganun.
Oo, dito yan sa San Pablo.
Kasama na yung plane ticket.
Yes.
Kasama pa yung gala. And plus meron pa tayong ano kay mother.
Oo, correct. Oo.
Pa-package na ano din.
Papackage, titingnan din si mother ngayon kung magkano ang magagastos ni Kamimay. Lagot! <laughs> Lagot! O sige. At papasukatan na tayo kay Doktora at malaman natin sa mga susunod. So, eto na nga, sinusukatan na tayo. Nasukatan na pala tayo. Ayan, nalaglag. Nalaglag ang ano, takip. <laughs> Mother na ang kasunod.
Open ko ng konti. Pwede naman, ganyan. Maganda sana pag inalis. Kung gusto nyo namang ipaalis, open ulit ko ah. Kung sa kagandahan ng pag-uusapan, magandang alisin para maitama ko yung kagat niya. Ang problem,
Oh, di tiis ganda ka ngayon, mother. Oh, tiis ganda ka ha. Oh. Oh, sige lang. Tungo lang, tungo. Nganga. Nganga.
Dita daw po, dita.
A. E.
Pinalakpan mo na sa Dita dito eh, dita.
I. O.
Dita pa ma.
O. <laughs>
Yan.
konti na lang, mother.
Sabi ni mother, A. E. I.
Oh.
O. U.
Kanina rin po ang leeg natin, mother.
Ah, yeah, oo. Tingnan mo naman si doktora sa'yo, ay.
Oh, kanina, oh, mother.
Grabe ka, oh.
Pati leeg ko kanina.
Flexible na si doktora sa'yo. Kinabog mo pa yung mga bagets. Super grabe mga kamimay. Wala na naman kaming ilaw. Eh, nag-check out na ako doon. Wala kaming ilaw at may sumabog daw. Diyos ko, tingnan nyo naman ah. Ano ba yan? Nahagad na si Kamimay Day, as in. Nafagod, nafagod ang mga gamit, oh. Dilema ha, kung madilema. Kalorky. Ito na nga po yung maggagawa. Buti na lang magagawa na. Ayun doon ang sira, mga kamimay. Sira doon, day. Ayun, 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 inilawan. Pag yan ito inilawan, hindi na aano.
Hindi na nga papatayin yung ilaw dito.
Patayin nyo! Bakit na may dala na naman bag, kakain lang.
May bag, may dala ka daw bag.
<laughs> Halika na, ito po yung aming lugar, mga kamimi.
Nasaan na si Glacial?
Halika na, gutom na. Alam nyo, ako, kayo lang iniintay ko. Sa totoo lang, kung ako ay ano kanina. Yes, nandito po kami sa labas at nakakita po kami ng Europe style. Oh, bangketa to the max. Alien ka na naman. <laughs>
Walang color.
Ayan. Dito po kami kakain. Hindi ko alam na initan.
Ate na lang kayo.
Dito po ang tindahan.
Sa'yo, ba't nagbago isip?
Kumpare po ng aking kapatid ang may tinda. Anong to?
Rasta Silog.
Rasta Silog. Ayan, dyan po ang tindahan. Titikman natin kung masarap. Malaman po yan. Darn! Hungarian sausage sa kanya. Chick silog, lutong Pinoy.
Tempo.
Ano sa'yo?
Tempo din. Top Silog.
Tapa. Ano to?
Buffalo Wings.
Akin liempo and soup and ang chapsuy na may gata. Sarap. Enjoy. It's Makalek. Mga ginagawa. Oh. Tapos na, Ate Lynn? Oh. Ate Lynn, may papalit ka sa... Ay, good morning from the Philippines. It's 2 o'clock, jet lag pa more. Pero kinausap ko yung jowa, kakatapos lang namin makapag-usap, mag-usap. Kasi nga we're talking about my dentist, my teeth. Talking the payment. <laughs> <laughs> That's why. And now, hindi na naman ako makatulog. Mamaya pa at talagang pak, ganon. At least nasa bahay na ako, mga kamimay. Sa wakas may ilaw na. Sa nangyari kahapon, at least may ilaw na. Makapag-relax na ako sa bahay. At bukas ang tournament para sa aking pinagawang mansyon. Ang mansyon ala Kamimay. Charet. Hindi pa tapos yung sahig pa, oh. Lagyan na lang natin siya ng linoleum. Diba? Para ganon. Ngayon nagpapaantok na si Kamimay, watching watching vlog or edit edit. At abangan nyo ang mga vlog na ito sa Philippines. Ganon. Kaya let's go sa Philippines. Nakita ko yung tatay ko. Ito nga pala po yung tatay ko. Gusto niyo ba siyang ma-meet? Bigla ako kinalimutan. Ayan po ang aking father. At ang aking sisteret. Ang nanay po ni Kea. Ito po sila. At ang aking father. Ayan po silang lahat. Di ba po? Ganun talaga mga kamimay. Kaya, life is short. Enjoy what you have it and focus what you want it. But don't be little for yourself and explore and enjoy. Amen, ate. <laughs>